Hello, what's up mga kagala? So, yan. So, sa mga nag-aantay at nag-aabang po ng ating part 2 ng pag-akyat natin sa bundok. So, eto na guys. Ito na yung pinakahihintay nyo kung ano ang gagawin namin sa bundok. So, eto guys. Please watch this video. Okay, so eto guys yung pinagmamalaki ng San Juan at ng Lobo, Batangas na Mount Daguldol. Yan. So, eto guys yung campsite. Yan, napakalinis, napakalawak, napakaganda ng ambience, sariwang hangin. So, yan, nandito lang yan guys sa Lobo, Batangas. So, guys, ngayon po, for now po, ay hindi po muna siya ina-allowed akyatan dahil po sa konting aberya. Pero, guys, coming soon, mabubuksan ulit to. Then, makakaakyat ulit tayo dito at makikita natin ang ganda ng Lobo, Batangas. So, tara guys, samahan nyo ako. Akyat tayo sa taas para makita nyo ang ganda ng campsite na to. So guys, kung bago ka pa lang sa ating channel, please like and follow, like and share ang ating mga video. So, yan guys, oh. Yan guys, ganito kaganda ang Mount Daguldol. Yan. Ito siya guys, ganito siya kaganda. So, guys, kung gusto nyo bumisita dito, abangan nyo lang sa ating channel dahil i-announce natin kung kailan ulit to pwedeng akyatan. Yan. Dito lang yan guys sa San Juan. Sa San Juan yung entrance natin, paakyat para sa pag-akyat dito sa Mount Daguldol. Tapos itong location na to ay San Juan, boundary siya ng San Juan at Lobo, Batangas. So guys, pag nandito ka, ito ang makikita mong view. Yan. Dito guys, sa may part na to, andyan ang mga beaches sa Laiya. Yan, nandiyan dyan siya. Tapos, dito naman guys sa part na to, ang view mo na makikita dito ay mga bundok pa din. Yan. Mga bundok na Lobo naman ang makakasama sa kanya.
Tapos dito naman sa campsite, ito yung campsite, ito yung tinatawag nilang summit. So ito guys, yung may puno tayo dito. Yan, isang malaking puno. Then, pwede kang dito magpwesto ng mga tent. Yan. Then kung marami kayong magkakasama, may another campsite pa doon, mas malawak. So hindi lang natin guys mapupuntahan ngayon kasi bitin na tayo sa oras. So next video guys, ipapakita ko sa inyo kung gaano kalawak yung ating campsite na nandoon sa taas. Then ito naman guys, ito yung view niya pag nandito ka. So, napakagandang picture taking. Yan. Ito. Yan. So, paano guys? Samahan nyo ako hanggang sa pagbaba natin. Bye-bye!